Yan mga guys, ah, naglalakad tayo dito ngayon papunta sa Manila Bay, dito may Phase one.
Papakita ko sa inyo dyan yung mga kawawa, maraming tutulungan dyan.
Ayun, ah, pasensya muna tayo kung hindi tayo muli makapag, ah, yung sinasabi ko sa inyo kasi nagka-emergency kami.
Kaya lang hindi man lahat na matutulungan natin dyan. Mga makatulong tayo dyan, mga dalawa lang, dalawang tao, ganun.
At nakalimbawa ngayon sa Lunes, alis na ako guys.
Kasi hindi pa naman natin sapat, hindi pa sapat yung ating ipon dyan na para tumulong kasi uh, tawag dito, para lang yan sa pang ilang tao.
Uh, pupunta ako ng, uwi ako ng probinsya kasi may patay kami. Kaya yung aking naipon na naman, magagamit na naman to.
Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo patatlo-tatlo sa isang linggo hanggat uh, magkasa magkaroon tayo ng sahod sa YouTube.
Pasensya kayo. Makikita nyo naman yan guys, i-vlog ko yan yung kasi may namatay kasi yung brother-in-law ko. Kaya asawa ko, yung nakasalubong ko dito, nasa din yung bukas ng aking bayaw. Ayan. Kaya pasensya muna kayo, hindi tayo makapag-umpisa na.
Akyat, akyat tayo dito.
Maitigil muna kasi dapat mag-umpisa na ako itong buwan na to kasi pagdating ng asawa ko sana sa bakasyon nila ngayong uh, bakasyon ay mag-uumpisa na ako sa pag uh, tutulong sa ating mga kababayan kasi dahil uwi ako ng probinsya.
Yan, kagaya mga guys, oh, ang mga kawawa talaga yan.
Nakalimbawa ngayon, pupunta ko ng probinsya na San Jose uh,
Wala man lang makain. Kaya gumaganon sila dahil sobrang gutom. Kaya yung mga view dito, kaganda.
buwan ako dito sa Manila Bay. Kaya makikita nyo guys,
Kaya,
maganda. Maganda talaga yung ating pag uh, alis. Makikita niyo naman yan guys. Okay guys, salamat.
ang ganda. Mga guys, uh, hmm, yun yung kaibigan ko si R T V. Supportahan nyo rin yan. Yan. Kaya tayo palabas mga guys, papunta naman tayo sa kabila. Ayan, lakad-lakad tayo. Yan, yung mga kabayo naman dito. Ayan oh, ang ganda. Dito naman tayo, papunta tayo dyan sa phase two para pakita natin sa inyo. Ayan, lalakad tayo dito. May mga bubo rito oh. Ayan, pagka pumasok nga pala kayo dyan mga guys, iwan nyo yung mga plastic bottle nyo dyan kasi bawal ipasok dyan. Bawal ipasok yung mga plastic bottle dyan. Iwan nyo lang dyan pagka gusto nyo pumasok dyan kasi kawawa nga yung ibang mga naglilinis dyan. Ito mga halaman oh. O, di ba? Ang ganda. Oh, may tuloy pa pa oh. O, di ba? Oh. Yan yung klase niya, dalawang klase pa lang ang kwanto. Pero yung isang puno mga guys, kasi sili naman itong isa to, yan, sili naman yan. Bougainvillea yan. Ayan.
Lakad na naman tayo dito. Papunta tayo dito sa phase two. Ayan, luwag oh. Ayan. Sa mga, mga guys, abang-abangan nyo na lang ating pagbabago sa ating content kasi sana suportahan nyo ang ating pagbabago sa content. Lagi ko lang inulit-ulit sa inyo kasi malapit-lapit na rin tayo mag-uumpisa. Ayan. Ayan yung mga ginagawa pa dito. Ayan, oh. Lalim pala yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Kasi uh, pag nagbago na tayo ng content, kahit sa, yung sabi ko ngayon, sa loob ng isang linggo, tatlong beses tayo mamimigay para masaya at uh, makakatulong tayo sa ating mga kapwa na naghihirap din. Kagaya din natin na mahirap. At least nakalamang na tayo, nakalamang na ako sa kanila dahil may trabaho, regular ako sa trabaho ko. Kaya yung aking allowance, uh, atin ibibigay kasi masaya ako guys pagka nakakatulong ako sa kapwa ko kasi binata pa ako, gawain ko na talaga yan, yung pagtulong, pagsahod ko, namimigay ako ng uh, makakain nila, bigas, kasi uh, bibili ako ng mga manok na isang kilo, bibigay ko sa kanila yan. Tapos ganon, masaya nung binata ako. Kasi ngayon, ngayon uh, nakikita din ng aking asawa yan. Noon pa, nung binata pa ako, kasi girlfriend ko dati yan yung aking asawa. High school pa kami. Kami, uh, kami yan ang uh, girlfriend ko dati nung high school yan, hanggang nagkatuluyan kami. Ayan. Kaya tuwang-tuwa yan yung aking, yung aking asawa kasi sabi niya, bakit hindi mo tinutuloy yung pagtulong? Uh, tumigil ka. Eh sabi ko, kapos kasi ako sa budget. Inuuna ko yung mga bata sa pag-aaral. Kaya yung halaman mga guys. Oh. Kaya lang naninilaw yung mga halaman kasi gawa nga na mainit. Kaya tuwang-tuwa yung mga proud talaga yung asawa ko pag uh, tumutulong. Alam kasi ng asawa ko yan na uh, tumutulong ako sa mga tao. Na hindi ko man hindi ko man kano-ano pero uh, tumutulong ako sa kanila. Yan yung mga kalisa. Sarap dito maglakad mga guys. Eh. Totoo lang ayan. Kahit dito tayo sa labas. Ah, napakasarap.
Masaya si Papa Lon pagka ah, nakakatulong ako guys kasi ang gaan ng pakiramdam ko sa totoo guys. Magaan sa pakiramdam pagka kusang loob mo, yung bukal sa loob na pagbigay mo sa kapwa mo, pagtulong, magaan sa kalooban at yung bigat ng katawan mo parang napakagaan. Masusubukan nyo yun mga guys, basta uh, tumulong kayo sa kapwa natin na yung mga wala, basta bukal sa kalooban mo na walang kapalit sa pagtulong, bahala ng Panginoon yan ang uh, magsukli din sa iyo. Siyempre gawain ng ating Panginoon yan, tumulong din sa atin, sa ating mga tao. Kaya gina, binabalik din natin sa, pakita din natin sa Panginoon natin na tumutulong din tayo sa ating mga kapwa, kapwa ng tao. Napakaganda. May experience nyo mga guys pagka tumutulong kayo. Ayan, yung mga buya na nandiyan nakakapa rin nakatabi. Kasi malapit na tayo sa pisto mga guys. Ayan siya, oh. Kaya mga guys, ah, nandito tayo ngayon sa pisto na napakalinis dito. Ganda. Kaya lang yung mga halaman dito ay maliit. Namamatay yung mga dahon. Yan, napakalinis. Di ba nung nakaraan ay daming basura dyan. Yung mga bato na nakasako. Ngayon wala na oh. Ayan, di ba? Ang ganda ng view dito. At sarap maglakad dito kasi uh, napakalinis. Ayan. Ayan yung mga yate. Di ba? Dami mga ibon. Ibig sabihin mga guys, pag maraming ibon, maraming isda dyan na lumulutang. Ewan ko kung makita niyo. Yung mga ibon. Ayan yung mga ibon, no. Madami, ibig sabihin niya, maraming isda na lumulutang mga guys. Kaya nandito tayo sa phase two. Ang ganda ng view. Ayan. Ayan, medyo matraffic yung kabila. Ayan, no.
Yan. Napakaganda. Yan, nakago na. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko. Ayan, maraming salamat sa inyo sa panonood nito ng ating video. Abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago. Hanggang dito na muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!